Sa bawat papel na ginagampanan natin sa lipunan, bilang lingkod bayan, magulang, manggagawa o tagapaglingkod sa bansa, napakahalaga ng wastong nutrisyon. Dahil sa tamang nutrisyon, nagkakaroon tayo ng lakas at sigla para magampanan ang ating mga tungkulin sa araw-araw. Sa episode na ito ng Siyensikat, bibigyan pansin natin ang dalawang sektor ng lipunan, ang ating mga tagapagtanggol na nasa larangan ng tungkulin at ang ating mga nakakatanda na patuloy na nagbibigay inspirasyon sa bawat henerasyon. Dalawang magkaibang yugto ng buhay, ngunit pareho ang kinakailangan. Sapat na nutrisyon, at dito pumapasok ang agham sa pamamagitan ng mga inobasyon ng Department of Science and Technology upang matiyak na ang bawat Pilipino ay may lakas, kalusugan at kakayahang makapaglingkod at mamuhay ng mas maayos.
Para sa ating mga men in uniform, iba ang kanilang realidad sa field pagdating sa kanilang pang-araw-araw na pagkain. Kapag malayo sa kampo, madalas umaasa sa kung ano ang baon, anong makukuha o anong pwedeng pagtiyagaan. At sa gitna ng pagod, puyat at tensyon, ang katawan ang unang nauubos. Kung minsan, sapat na ang mairaos ang gutom. Pero sa totoong operasyon, hindi sapat ang pwede na. Kailangan ligtas, masustansya at hindi sagabal sa misyon.
Kami sa Special Action Force, ang ginagawa namin, first inaalam muna namin kung ilang araw yung operation. Tapos kung malaman na namin, saka kami bumibili ng rasyon. Pero ang pinakamadaling access namin na pagkain na hindi mapanis na pwede namin dalhin sa operation is yung noodles at saka sardinas. Pero bumibili din kami ng mga karne gaya ng pork at saka chicken. Ang ginagawa namin adobo, pero mabilis kasing mapanis kaya pagdating namin sa operation, yun yung una namin kinakain. Yung mga pagkain namin kasama na yon sa backpack namin na ilalagay, tapos lagyan namin ng plastic para naman hindi siya mabasa pag abutan kami ng ulan. Yung dinadala namin gamit, mayroon kaming butane at saka yung maliit na burner, tapos kaldero. Yung kaldero namin yung mga maninipis lang para mabilis lang kumulo yung pagluto namin. Mahirap siya sa part na mabigat yung dinadala namin na backpack at nandun yung pagkain namin. Ah, pangalawa, May hinahabol kasi kami na oras sa bawat operasyon namin. Tapos minsan, ah, time consuming siya kung magluluto pa, tapos hindi namin ma-hit yung time na dapat nandun na kami. Pangatlo, may panahon na nagha-harboring kami, abutan na kami ng gabi. Pag madilim na, mas mahirap na magluto ng pagkain lalo't walang ilaw sa bundok.
Dahil sa ganitong sitwasyon, nagiging hamon para sa ating mga uniformed personnel ang pagpapanatili ng tamang nutrisyon, isang bagay na hindi dapat nauubos kahit gaano kahirap ang misyon. Dito na pumasok ang papel ng agham at teknolohiya. Kung hindi kayang baguhin ang kondisyon sa field, posible bang baguhin ang mismong pagkain na dala nila? Kaya sa episode na ito, makikilala natin ang mga eksperto mula sa D O S T Industrial Technology Development Institute na nag-aral at bumuo ng teknolohiyang tumutugon sa nutrisyon, kaligtasan at kahandaan ng ating uniformed personnel, saan man sila dalhin ng tungkulin.
Way back two thousand twenty, no, yun yung nag-start pa yung pandemic, na-conceptualize na namin to. This is to assist men in uniform kasi sila yung nag-approach din sa amin because they wanted na yung kanilang food packs or yung mga M R Es nila ma-level up nga para matulungan natin sila na hindi na ganun kabigat ang dinadala. We gave them an idea or concept na pwede namang gumamit ng retort pouch para yung katulad na rin sa M R Es na naka-pouch na siya. The Pack of Duty series, it has six variants. So, meron tayong chicken adobo, beef curry, cooked rice, mixed vegetables, bangus sisig, and chicken afritada. Yun yung mga napili namin. And hindi naman kami basta nag-identify. We sought the decision and preference of the men in uniform, like si P N P at saka si Philippine Army. So based from that, we conducted consultative meetings before mag-start talaga yung production sa project para malaman namin ano ba yung gusto nila at ano yung kailangan nila para dun sa food ration nila. Yun. Since nung nag-pandemic, yun, na-realize din namin na kailangan-kailangan talaga to since they were deployed sa mga checkpoints, di ba? Like the P N Ps, nandun sila sa checkpoint, twenty-four seven sila doon, tapos wala naman silang way to cook, ganyan. So, nakakatulong tong pagbibigay nitong R T E, Ready-to-Eat Foods, na nasa retort pouch. One of the objectives and purpose of the project.
We made sure na itong mga products na to are safe to consume, no? By uh, using the retort pouch technology, we established yung process for the R T E foods. Like, we established yung process time at saka yung temperature at saka yung pressure. So all of them are ano, considered in establishing the process para maging talagang safe for consumption. Aside from the production, no, we incubate yung products after the production. S O P naman to. I-incubate siya at thirty degrees Celsius or at room temperature for fourteen days before siya ipadala sa private laboratory or before siya ma-test for commercial sterility. Commercial sterility means lahat ng reference organism, lahat ng identified organism na magsisira dun sa pagkain ay totally patay siya.
Pagbalik natin, tatalakayin natin kung paano humantong sa mas matibay na partnership ang D O S T I T D I at P N P at kung paano ang Pack of Duty ay naging malaking tulong sa aktwal na operasyon, lalo na sa hanay ng Special Action Force. Hindi magiging ganap ang layunin ng Pack of Duty kung wala ang mga mismong gumamit nito sa serbisyo. Kaya sa ating kwento ngayon, makakasama natin ang hepe ng Philippine National Police mula sa Research and Development Center na si Police Colonel Pamela Balasabas. Ang grupo nila ang naging katuwang ng D O S T I T D I sa pagpapahusay at pagsubok ng produktong ito.
It's nice to note, no, and very important na yung P N P, Directorate for Research and Development, starts collaborating since way back, mga nineties pa. But when it comes to other, uh, uh, specific activity like yung sa meal or other important na scientific innovations, yung pu-, food pack na nakita ko talaga na twenty seventeen pa, may mga plano na about this. 'Cause they consider, the Philippine National Pol-, Police consider the importance of having that, uh, kind of support, lalo na sa mga personnel namin on the ground. So the collaboration existed between D O S T and the P N P, uh, far beyond twenty seventeen. Initially, uh, in preparation before deployment, yung ating mga personnel nagpe-prepare nung kanilang food, no? Crackers, canned goods, bigas, and, uh, some other, ma-, yan, syempre mga condiments like asin. Pero come to think of it, how will they even prepare this habang nasa operation? So most of the time, they rely so much on instant na, like the crackers. So how will they sustain their good physique For how many days na naglalakad ka for operations, na wala kang, kailangan mo pang tumigil and prepare. O, unlike if you have instant food, instant meal, makakatulong tayo to sustain yung kanilang physique. It is isa yon, no? We're looking into the morale and of course the welfare of our personnel, lalong-lalo na they, they need their sustenance para maging malakas sila during their field opera-, operations. Siyempre, at first, you really have to consider yung buy-in. This is new. This is new. So, we had a lot of cascading, at least information dissemination, how important it is. And syempre, sa kanila, malaking bagay yan, lalo-lalo na yung pandag, yung dadalhin nila during their operations, hindi siya mabigat. Instant meal, kung masasabi natin. So, bukod pa dun, very, ano kasi, selected, masyadong napili or pinag-aralan talaga ilalagay doon sa food pack na yon. So, kung babalikan ko yung mga nakausap ko, nakakwentuhan ko, of course, may mga magagandang feedback kasi kahit papano, ah, hindi na ganun kabigat yung magdala ka ng kilo-kilo ng bigas or canned goods. And at the same time, nakatulong nutritionally, nakatulong din to sa kanila talaga.
Isa sa pinakamahalagang bahagi ng pagsubok ng Pack of Duty ay nang magamit at masubukan ito mismo ng P N P S A F sa aktual na operasyon noong ito ay i-field test. Sila mismo ang nakatikim, gumamit at nakaranas kung paano ito nakakatulong sa trabaho. Kaya makakasama rin natin sila ngayon upang ibahagi ang kanilang karanasan at kung bakit mahalaga para sa kanila ang pagkakaroon ng ganitong klase ng produkto.
Mayroong mga areas tayo na kung minsan ay hindi naaabot ng ah, mga sasakyan. So, ang pinakaimportante doon ay yung isang compact at magaan na provisions na kailangan natin sa sa pag-resupply ng mga tropa natin. So, uh, M R Es plays a vital role on that aspect, considering na ito ay uh, naka, naka-impake ng maayos, organisado at saka matibay yung pagka, ano, pagka-impake. So, uh, kahit i-, sa mga iba't ibang pamamaraan ng pag-resupply natin sa mga tropa natin or kahit i-, idaan naman natin sa, kumbaga ilalaglag natin sa pamagitan ng chopper natin, ito ay, ah, mas maganda kasi mas magaan siya. So makakarating siya na hindi nasisira doon sa, ah, Sa target na areas natin na pag, uh, dropan ng mga ano natin, ng food supplies natin na provisions para doon sa uh, kailangan ng mga tropa po natin. Yung pagkakaiba ng, uh, ano, ng M R E natin compare doon sa gawang banyaga, yung M R E natin ay dinisenyo doon sa lasang pang Pinoy. Samantala yung, yung mga banyagang gawa ay siyempre uh, nakadisenyo doon kung ano yung panlasa na kinakailangan ng uh, kung saan galing yung ano na yon, yung M R E. So ako mismo ay nakaranas ng mga banyagang M R E, uh, wherein uh, kumbaga kung minsan pag, uh, dahil hindi ta- sa, tayo sanay doon sa lasa ay parang nauumay tayo pagdating doon sa, sa mga gawa nila. Samantala yung gawa na gawa natin na M R E dito sa D O S T, eh, ito ay naangkop sa ating panlasa, yung lasang pang Pinoy.
Uh, para sa akin, yung karanasan na meron na tayong uh, pack of duty, uh, meal ready to eat, uh, isang uh, malaking kaginhawaan para sa amin. Pagkat hindi mo na kailangan magluto at uh, pwede na rin itong kainin sa gitna ng operation. Para sa akin, uh, napakasarap po siya. At yung pagkakaroon po ng iba't ibang uh, flavor is uh, maganda siya kasi uh, hindi tayo mananawa. Kasi meron tayong iba't ibang uh, uh, uri ng uh, pack na yan. Ang pinagkaiba ng dalawa, unang-una is yung oras. Kasi tulad ng mga karaniwang ginagawa, kailangan mo pang lutuin. Eh kung naghahabol tayo ng oras, bali ma- mahuhuli tayo doon sa misyon na ating pupuntahan. Pero dahil sa M R E, is bubuksan mo na lang siya, kakainin na lang, di mas mapapadali po yung uh, ating gagawin at makarating tayo agad sa ating misyon.
Sa atin namang pagbabalik, atin namang tuklasin ang isa pang programa ng D O S T na tumutugon naman sa pangangailangan sa nutrisyon ng ating mga senior citizen.
Para sa ating mga kababayan na men in uniform, ang nutrisyon ay hindi lamang tungkol sa pagkain. Ito ay tungkol sa kakayahang manatiling matatag sa gitna ng hamon sa bawat operasyon. Sa bawat misyon, dala nila hindi lang ang bigat ng kagamitan, kundi pati ang bigat ng responsibilidad. Sa tulong ng Pack of Duty Meals Ready to Eat na binuo ng D O S T I T D I, nabibigyan sila ng mas magaan, mas masustansya at mas maaasahang pagkain saan mang lugar at oras ng pangangailangan. Hindi na nila kailangang umasa sa delata o instant noodles. Ngayon, may teknolohiyang likha ng mga Pilipino para sa mga Pilipino. At tulad ng ating mga men in uniform personnel, may isa pa tayong sektor na nangangailangan din ng tulong ng agham sa larangan ng nutrisyon, ang ating mga nakatatanda. Dahil habang sila ay tumatanda, mahalagang mapanatili ang kanilang lakas, kalusugan at sigla upang patuloy silang maging haligi ng ating mga tahanan at komunidad.
Maliban sa ating mga kasamahan sa serbisyo, mahalaga ring pagtuunan ng pansin ang kalusugan ng ating mga lolo at lola syempre. Bilang mga Pilipino, likas sa atin ang pagmamahal at pag-alaga sa nakakatanda. At hanggat kaya, gusto natin silang kapiling sa ating mga tahanan. Kaya napakahalaga na habang nadadagdagan ang kanilang edad, nananatili pa rin ang lakas, sigla at kaginhawaan sa kanilang pangangatawan at pamumuhay. Yan ang tinutukan ng Happy Senior Citizen Program ng D O S T Food and Nutrition Research Institute. Sa bahaging ito ng ating episode, alamin naman natin kung paano nila tinutulungang mas mapanatiling masigla, aktibo at happy ang ating mga senior citizen.
Ang composition po ng Federation of Senior Citizens sa Davao City, meron tayong fifteen district dito po sa Davao City, from chapter to district, barangay, district, and uh, the citywide federation po. So we have a total number of registered senior citizens in Davao City of about two hundred seven thousand more or less members. And then mayroon tayong one thousand seven hundred plus sa uh, chapters association sa loob ng one hundred eighty-two barangays ng Davao City po. Doon sa ating distribution of programs, assistance and other programs coming from our partners from the government sa sector. So yun po ang uh, pinupuntahan natin sa mga barabarangays, mga meetings, ang coordination ng ating seniors doon sa barangay, sa ating city, at sa, sa ating uh, national government, lalo na doon sa mga programa, assistance, tulong sa pangangailangan nilang medical, uh, cash assistance and other programs ng ating gobyerno.
Mula mismo sa program leader ng proyekto, malalaman natin kung paano nagsimula ang idea sa likod ng Happy Senior Citizen Program. Ano ang pangunahing layunin nito at nasaan na ang programa sa kasalukuyan.
Happy Senior Citizen, a healthy aging program for Pinoy senior citizens. Ito ay research and development program dedicated sa ating Filipino senior citizen na ang core topic nito ay sa nutrisyon. So, ba't namin ito naisip? Una sa lahat, ang katawan natin nagbabago habang tayo tumatanda, nag-iiba po ang ating metabolism, ating body composition, at dahil natural itong proseso ng pagtanda habang tayo nagkakaedad, ay may implikasyon ito sa ating kalusugan, kakayanan, at pati sa kalidad ng buhay. Unang proyekto ng Happy Senior Citizen, ito ay ang Relationship of Body Composition, the Functional Capacity and Quality of Life of Community-Dwelling Older Filipinos. Ang napili po naming lugar ay ang Tarlac, Tacloban at Davao. Dito po sa proyekto na ito, nakipag-partner po kami sa Institute on Aging ng U P National Institutes of Health. Through our collaboration and partnership, we were able to link geriatricians or medical doctors that can conduct comprehensive geriatric assessment. And with that po, uh, kami pumunta sa lugar at nagsagawa ng research. Uh, doon po, inalam po namin yung kanilang body composition. May dinala po kaming body impedance analyzer, state-of-the-art equipment in a field setting to know kung gaano ba karami yung muscle, fat, senior. Then nagsagawa pa rin po kami ng test on their functional capacity. With this basic research, we can show evidence na ang presence nga ba ng sarcopenia ay nakakaapekto sa quality of life. I want to highlight the concept of sarcopenia. Sarcopenia is a recognized medical disease, and this is brought by age-related functional decline, reduction of muscle mass, at dahil dito, naka, naaapektuhan ang kanilang pang-araw-araw na galaw at kalidad ng buhay. Now that we have this research project and we were able to have scientific publications, I hope our policymakers, both local and national level, can pick up on this and create science-based policy that would protect our senior citizen, particularly on the role of nutrition and proper lifestyle or exercise. Importante rin yung pagkakaroon ng tamang food supplement na available sa kanila, lalo na pag emergency. Uh, we look forward to sharing our results dun sa product development at ang application nito sa intervention. Maliban dyan, would really advocate yung pagkakaroon ng strong link ng nutrition in terms of healthy aging sa ating bansa. So we're proactively working with different organizations, national agencies, health, social, different factors or different aspects that contributes to the overall healthy aging sa Philippines.
Ang nutrisyon na hatid ng agham ay hindi lamang tungkol sa kabusugan at lakas. Ito ay tungkol sa pagpapatuloy ng serbisyo, pagbibigay ng proteksyon sa katawan at pagbubukas ng pagkakataon para sa mas maayos na pamumuhay.
Bilang pulis, no, uh, we are humbled kasi the D O S T consider na maging respondent or maging target kami ng inyong study. Meaning to say, binigyan nyo ng importansya yung ginagawa namin or ng mga pulis namin na nade-deploy sa kanilang operation. Yung kahalagahan kasi nito sa mga panahon at pagkakataon na nandun na sila sa operation na hindi na nila maaasikaso pa na mag-prepare, the leeway of time, the opportunity, at saka yung comfort na rin, no? Ay nai-provide ditong pack na ito. Yung convenience case on the part ng police na nag-ooperate. Mula sa pagdala hanggang sa pag-consume nila ng food. So, masasabi natin hindi, hindi natin ma-perfect kung ano man yung gusto natin achieve. But I think that's the most important thing, eh. Yung convenience and the nutritional value it gave dun sa mga personnel natin na nasa field, nasa ground. You provided them with good sustenance na minsan yung pagkain ang nakakalimutan na lang kasi walang time, pagkakataon, and the space or yung chance na mag-prepare sila, hindi natin masabi. Malaking bagay talaga Uh, that we look into the welfare of our personnel, that you've helped the P N P in looking after them. Because uh, akala lang natin baril at bala yung mga importanteng bagay. But yung paano mo bibitbitin yung mabigat na baril at bala kung hindi ka naman nutritionally supported? Having a good nutrition will really support everything. Pwede natin sabihin na pwede tayong hindi magkasakit eh, if we will value our, the nutritional intake that we have. Marami na ngayon, hindi lang pulis, hindi lang matatanda ang nagkakasakit. Kung titingnan natin, di ba, even the younger generation may or died with hypertension at a very early age. Kung babalikan natin, ano yung nagiging cause? There are so many indicators that nutrition is contributory to that disease, even so in the Philippine National Police.
Nakakatuwang makita na ang mga proyektong tulad ng Pack of Duty at Happy Senior Citizen ay hindi lamang tungkol sa pagkain at sustansya, kung hindi, tungkol sa hinaharap, kalusugan at dignidad ng bawat Pilipino. Mula sa simpleng pangangailangan magkaroon ng maasahang pagkain sa gitna ng operasyon, hanggang sa pagnanais na manatiling malakas at masigla ang ating mga nakakatanda. Malinaw na ang agham, teknolohiya at inobasyon ay nagiging tulay ng pangangalaga sa bawat yugto ng buhay ng tao. Isipin natin ang hinaharap, kung saan ang mga sundalo, rescuer, volunteer o community worker ay may access sa tamang nutrition technology at ang bawat senior citizen saan mang probinsya ay may gabay at suportang pangnutrisyon na makakapagbigay sa kanila ng mas mahabang panahon para magmahal, magturo at mabuhay ng puno ng saya.
Sa Department of Science and Technology, naniniwala kami na ang tunay na lakas ay hindi lamang nasusukat sa tibay ng katawan, kundi sa kalingang ibinabahagi sa kapwa mula sa nutrisyong nagbibigay buhay sa ating mga men in uniform personnel hanggang sa programang nagbibigay lakas sa ating mga senior citizen. Iisa lang ang layunin ng agham, ang maghatid ng pag-asa, kalusugan at malasakit sa bawat Pilipino. Muli, ako po si Secretary Renato U. Solidum Junior ng Department of Science and Technology o D O S T. Samahan niyo kaming muli sa susunod na episode upang alamin at talakayin kung paano nakatutulong ang agham, teknolohiya at inobasyon sa pagbibigay solusyon at oportunidad sa lahat. Ito ang Siyensikat, Pinoy Popular Science para sa lahat. One D O S T for you, solutions and opportunities for all.